Ah, legendary oh.
Ana man na.
Ana din na.
Ang ana nang legendary.
Masayon ba na kontra?
Ah, mo attack. Do. Ah, your team destroy the torrent. Ah. Amon kontra ni mana.
Nasa ubos ako sa antoon.
Uy, di maklaro. Against the light. Eh, Lord. Mm, nansa kagab.
Ngo na, mo ingana ko mo basta mo ko ko atong shrimp.
Okay ra ka, Sak? Sak, okay ra ka, Sak?
Okay ko.
Ah, okay ka, oh. Lo. Ah. Oh, legendary pa, pa, pa. Ah, double kill. Item, item, babaw, item. Ah, abtulog kamot, liwat. Tasa ka rin ng liwat, mga batamay, mga mo. Fast, unsa ni fast hands man kayo.
Pindot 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 gaming na niya.
Ba ba?
Lagi klaro na ingon yung kay kuan. Ya ya yayan ya jikin.
Mga naong gid eh, bantay. Nya klase naman.
Mo ako yung owner lagi mga promise.
Nya, wa ba? Nya klase naman ugma. Kinahanglan mo tinarong eskwela para makaduwa pag M L no.
Hmm. Hmm.
Mm.
Mao na na uso ron barter barter.
Ah, uso ra.
Hmm, ba ba?
Dapat unsa ka nin kamay sa M L mo pud nagmay sa eskwelahan.
Hmm, bitaw aligraha lang.
<clears throat>
Item item babaw.
First kiss maabot na niyo sak. Oh, ano No.
Giga. Okay, sakit.
May nasakit ay.
Is is.
Gahi mo no. Tank.
Wala sakit tayo, weak shit ra kayo na.
Ay ay, tabangan ka tabangan ka sak, buhi pa ka kara sak.
Uy, pakoy.
Agoy, ah, legendary daw pa sa agoy sak. Oops. Ah.
Prahil, sakti ka mag-heal. Draw, prahil oh. Hindi pa ko. <clears throat>